Lang. Kaya ano gawa nyo? Early dinner ng oras na ba? five. five fifty-three. Nakakag-usamis? Wala. Sanay ka ba magtagalog? <laughs> Hindi masyado. Medyo matigas yung Tagalog ko. Minsan, ano, minsan okay naman magtagalog pero minsan nakakalimutan ko yung accent ko, lumalabas talaga yung pagkabisaya ko. I'm not, ano, not good sa pagtatagalog. Watching from Singapore. Hello guys. Hello. Hello everyone. Prefer mo mag-English kaysa mag-Tagalog? Dili man. I mean, ano lang. Ah, uh, comfortable po ko mag mag-Tagalog. Comfortable po ko mag-English. Bahala ka balintong-balintong ako in English, okay ra gyapon. Lang mag-change ko ano. Oy, eight point three K viewers. Wow. Grabe.
Ken marunong ka mag-Ilocano? Hindi. Mga ano ko lang, yung parents ko lang. Parents tsaka ibang mga tita ko, mga lolo, ganun. Yung sa side ng mom ko. Asa di ka, Ken? Na ako sa balay. Nakauli na ako. Nagkaon na. Nagkaon na. Ah, uh, maway paghumanog kaon. Really? Sa Narita Airport? Jap- Japan? Ooh. Talaga? Should have said, should have said hi. Kabuk pa. Two days na gali ko nawala sa balay. Giabog naman. Saan naman eh? Live visibility restricted for ten minutes. Your live is not eligible for recommendation or restricted in search results for the next ten minutes because it may contain content with low visual quality or static imagery. This isn't live for what? For isn't live with the for you feed eligibility standards under community guidelines. What? Unsa to? Ano daw? They're restricting me to do live. Yo! Ngayon nga lang ako magla-live eh. Nire-restrict nyo pa. Nah, man, not good. Ano yun? Bakit nare-restrict ako mag ano? Ken Kapoy Tagalog. Hindi man, I mean, kung ano man, anad naman ako mag-Tagalog. Pero ang accent gyapon ba kay usay katawanan. Tawanan kayo akong accent. Magbisaya ka buong live. Loy kay mga Tagalog walang tao ba kung kung kuan, kung magtagalog ay kung magbisaya ako mag ano sa akong live na ako. Loy kay sila. Loy pod. Abog kay akong gamit. Wala ra akong gadget. Okay.
Mm, mm, ah. Yes, nasa Pinas na ako. Ken, marunong ko magPangasinense. No. Kape yan ininom mo? Yes, nagkakape ako. Watching from Singapore. Hello. Hello sa inyo. Pamain sa Valencia. Valencia <laughs> jacket. Kaya nagpa-straight ka po ng hair? No, hindi. Siguro, ano lang, patay lang buhok ko, kaya ganyan na. Patay na buhok ko. Wala na. Two years straight ako nagkulay ng buhok. Kaya wala na yun. Dead na yun. It's dead, man. Dapat permi ka mag-live. I don't know if I can do that. Medyo impossible always mag-live. Pag Bisaya gali ko yan. Wow, may train oh. Choo-choo. Kailangan na na magpahinlo ko ko. Kanang akong cutex ba kay kuan na. Sana nag-yellow na sa kuko akong cutex. You know. Hugaw na kayo, lantawon. eighteen U K. Hello sa inyo lahat. Hello sa mga eighteen. Mga bisan asa nga lugar. Hello sa inyong tanan. Birthday. Couldn't die.